Uh, magandang araw mga ka-T H. Tulad pa rin na aking sinabi sa aking unang YouTube channel na aking unang in-upload, ay ipapakita ko sa inyo itong uh, long range locator, triple antenna, na kung paano siya lumukit ng ginto. Mga ka-T H, ito yung ating ilulocate, uh, porsilas na ito ay eighteen karats. At ito naman yung ating ibabala na ten karats na singsing. Mga ka-T H, dito natin ilalagay yung pambala, chamber, at sasarado natin trip plug para hindi malaglag ating bala. Mga ka-T H, ito ay long range locator, triple antenna. Ito ay adjustable mga ka-T H at hindi siya namamagnet. Ito naman mga ka-T H, adjustable din, pwede pahabain, pwede paiksiin. Pero okay lang mga ka-T H kahit na medyo maiksi lang. Ito ay positive, negative, at ground balance. Mga ka-T H, ito yung ating ilolocate. Mga ka-T H, nasa harap tayo ng north, east, south, west. Mga ka-T H, nasa posisyon ako ng west. Yan mga ka-T H, kung paano siya gumalaw. At nasa posisyon naman ako ng east. Yan. Yan mga ka-T H, ang pag-locate ng ating uh, triple antenna. Mga ka-T H, mga diretso ako dito sa direksyon ng north.
Japanese. Kaya Japanese ang tag dumami kadagit.
Yan. Direksyon ako ng north. At doon pa rin siya dumidetect. Yan, mabilis mabilis.
Nahanap ka ni Lidwin, kanina pa.
Nasa direksyon ako ng east.
Bata ka.
Yan. At ito naman ay south. Yan. Mga ka-T H, kapag uh, nilapitan natin siya, itong ating nilolocate, ito ay kusang iikot. Lalo na kapag siya ay ating natapatan.
Yan. Ito mga ka-T H, ang uh, pag-detect na ating uh, long range locator, triple antenna. Ito mga ka-T H, pagkadandaan natin siyang malalapitan at ating matatapatan ito, lalo na kung ito ay ating malalaparan, matungtungan, ito ang, mga, ang locate niya at pag-ikot niya.
Naglipad na.
Yan mga ka-T H, ang ating uh, triple antenna locator, uh, para sa kabilis lumukit. Yan mga ka-T H. Lalo na kapag uh, naamoy na niya yung aura ng ginto.
Dagi lang ako.
Yan. At matapatan natin mga ka-T H, yan ay kung saan na siyang iikot.
Hindi makabit yan.
Yan.
Bago pa lang yan.
Mga ka-T H, abangan nyo mga ka-T H yung aking uh, isusunod na video. Yung paggamit ko ng long range locator triple antenna doon sa ilalim. At yung paggamit ng uh, isa nating ka-T H na siya mismo yung gumamit ito. At saka yung nagbibideo ka-T H ay isa nating ka-T H. Abangan nyo mga ka-T H at susunod na yung video ko yun.